Balikan natin ang resolusyong inihain ni Senator Risa Hontiveros tungkol sa I C C. Makakausap natin sa linya ng telepono si Senator Imee Marcos. Senator Imee, magandang tanghali po. Welcome sa Balitaan.
Yes, magandang uh, tanghali sa inyong lahat at uh, maraming salamat sa pagkumbida sa amin.
Senator, nagkausap na po ba kayo ng inyong kapatid na si Pangulong Marcos kaugnay nito? At nagbago na po ba ang posisyon niya pagdating sa pagsaling muli sa I C C?
Uh, hindi, hindi pa kami nag-uusap pagkat uh, kalalabas lang naman itong uh, resolusyon dito sa Senate. Uh, ngayon na ngayon lang at hindi natin ginagambala ang ating Pangulo at ang dami-dami ng problema na mas mahalaga sa palagay ko kaysa sa I C C, tulad ng uh, presyo ng bigas, tulad ng uh, kakulangan ng langis at uh, iba't iba pang uh, issue na talagang nangingibabaw sa lahat, lalo na papasok tayo ng Pasko.
Mm-hmm. Pero Sen- Senator Imee, ang sabi niyo kanina dun sa reaction niyo dun sa resolution ni Senator Hontiveros, nasa kamay na ng executive kung makikipagtulungan ng bansa sa I C C. Pero kung kayo po ang tatanungin, may jurisdiction po ba ang I C C sa pag-iimbestiga?
Yes, um, yes, paulit-ulit ko nang sinasabi na talagang walang uh, jurisdiction ang uh, ating I C C. They have absolutely no jurisdiction in uh, the Philippines. Pagkat ang liwaliwanag ng uh, mga um, datos ng uh, I C C, yung, sanil, yung kanilang um, sariling mga batay at uh, batas, eh talagang nagpapakita na kapag hindi umaandar at wala ng korte na nakikinig at uh, naglilitis, saka lang sila papasok. Eh maliwanag naman, yung hudikatura naman dito sa Pilipinas eh talagang umaandar. Pati si Senator De Lima nakinabang, napalaya dahil uh, talagang matatag at malaya ang ating uh, judiciary. Bakit naman manghihimasok pa yung mga tagalabas?
Mm-hmm. Tingin niyo po ba, Senator, uh, maa-adopt yung resolution sa Senado? What is the pulse there at the moment?
Ah, uh, wala akong idea. In fact, uh, nagtatanong pa nga ako kung babagsak ka sa amin uh, sa foreign relations o sa justice o magiging joint referral. Hindi ko pa alam kasi kararating lang, nabasa ko pa lang.
Mm-hmm.
At uh, tulad ng sinabi ko, marami akong uh, trabaho, marami rin trabaho, nangingibabaw sa lahat yung budget natin para sa next year. Ano? So yung I C C, um, kahit mainit siya sa balita, ang turing ko, hindi ganun kahalaga.
Mm-hmm. Senator, one last question. Uh, may mensahe po ba kayo kay Senadora Risa Hontiveros?
Ah, hindi pa naman kami nagkikita, pero uh, ano man at sino man ang maghain ng resolusyon, susundan ko ang lahat ng batas ng Senado, yung rules namin sa Senado, at bibigyan ng uh, malawakan at kumpletong hearing ang anumang resolusyon. Kaya't uh, asahan ninyo na pakikinggan natin lahat ng panig at uh, talagang magkakaroon ng debate na maayos at uh, kumpleto.
Mhm. Maraming salamat po. Thank you for your time, Senator Imee Marcos.